Align natin yung box. So paglagay natin ng box, dapat nakasentro yung box sa taas at saka gilid. Naka-angle yan para makuha natin ang tamang sukat na binigay sa plano. Yan ang importante diyan. So idiin natin yan. Yan. Dapat naka-align yung box natin. Hindi pwedeng idiin natin ng todo doon sa ilalim kasi may finishing pa yan. Kapag sobrang diin natin, pagkatapos ng finishing niyan, ay yung box natin ay nandun sa loob. So hindi na tayo makapaglagay ng device kasi hindi na umabot yung screw. So kailangan ipantay natin sa finishing ng hollow block para hindi masyadong nandun sa ilalim yung ating utility box. Okay? So dapat naka-align din para maganda tingnan. Okay? Kung may ideya din kayo sa mga electrical, lalo na sa mga pagpa-piping, paki-share naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.